Hello, magandang magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog. Nagtataka si Mayor Vico Sotto kung bakit siya binabash ng netizen after niyang mag-testify o dumalo sa hearing ng House of Representatives. Mukhang hanggang ngayon hindi pa maintindihan ni Mayor Vico Sotto kung bakit marami ang nagagalit sa kanya. <clears throat> Si Mayor Vico Sotto, kinabiliban natin yan. Napakagaling niyan noong pandemic. Talagang napakaganda ng performance niya bilang mayor sa Pasig. At kilala natin siya at hinahangaan dahil lumalaban siya sa korupsyon. Pero bakit after niyang mag-testify sa hearing sa House of Representatives, bigla na lang maraming umatake sa kanya? Ha? <clears throat> Ito kasi, maaring hindi pa rin pumapasok sa isip ni Mayor Vico na mayroon siyang pagkakamaling nagawa doon sa pagpunta niya sa hearing ng mga buaya. Okay? Ginamit po si Mayor Vico Sotto ng mga congressman para idiin, para kastiguhin <clears throat> ang dalawang mag-asawang Discaya. Dito naman sa mag-asawang Discaya, nagalit tayo dahil nakita natin na sobrang extravagant ng buhay nila, katakot-takot na magagarang sasakyan, habang ang mga kababayan natin ay binabaha. Nagalit talaga tayo. Pero alam natin ang nangyayaring korupsyon sa flood control projects. Alam natin kung sino talaga yung root of evil diyan sa anomalyang flood control na yan. Alam natin, mga congressman, Zaldy Co, Martin Romualdez, alam natin sila kasabwat ang mga kontraktor at DPWH. Alam na ng taong bayan yan. Alam na nga ng mga Koreano yan eh. O, dahil itong presidente ng Korean o South Korean ay Hindi nila itinuloy yung loan sana ni Bongbong Marcos at ni Recto na 28 billion para sa tatlong malalaking infrastructure project. Sama na dyan yung mga bridges. Hindi tinuloy. Bakit? Kasi mayroong investigative journalist, media, na naglabas, no? At nagbabala sa presidente ng Korea, South Korea. Itong journalist na to, media, Koreano rin, no? Kung saan nagbabala itong media na parang pag-isipan mo muna, teka muna, bago kayo magpautang sa Pilipinas. Kasi ito, ha, laganap, talamak ang korupsyon sa Pilipinas ngayon. Alam na ng ibang bansa ang naganap na malawak na kurakot diyan sa flood control project. Kaya nag-post ang presidente ng South Korea sa kanyang Facebook mismo na i-stop muna. <clears throat> Hindi muna magpapahiram, magpapautang ang gobyerno ng Korea sa Pilipinas dahil for fraudulent, may termino nakalimutan ko na. Dahil nga sa korupsyon. Oh, biro nyo ha, yung media sa Korea, talagang nagmamalasakit sa taxpayers ng kanilang bansa. At yung presidente, nagmamalasakit din. Kasi taxpayers din, tax money rin yung ipauutang nila eh, sa Pilipinas eh. Pinapahalagahan din yung tax money ng mga tao sa South Korea. Ganyan po katindi, ha? Ang malawak na flood control scam na ito. Alam na ng ibang bansa at alam din to, nalalaman na din to ng mga leader ng iba't ibang bansa. Pero siyempre itatanggi ito ni Recto kasi sobrang nakakahiya po nito. Sabi, we are not seeking loan for South Korea. That loan is not existing. Ngayon na lang sila nagsalita after ng post ng presidente ng South Korea. Eh, bakit ngayon lang kayo nagsabi? After ng post ng presidente ng South Korea, bakit hindi nyo inunahan? O, di ba? O, eh, tapos ay kakatwiran. Ang presidency PBBM talaga nagpahinto ng loan na yan.
Biruin nyo, 28 million sana. Baka kalahati nun or 10 billion, malinis kanila. Ha? 18 billion na lang ang mapupunta sa project. Eh may mga paparte-parte, baka 8 billion na lang <laughs> ang mapunta sa project. Ha? Nakakahiya kayo. Pero syempre, magbabayad kayo ng media, ititwist ang balita ng mainstream media dito sa Pilipinas, ha? Para hindi kayo magmukhang nakakahiya. So, balik tayo kay Vico Sotto. Vico Sotto, ginamit ka lang ng tunay na mga kawatan sa flood control project ang mga congressman. Ginamit ka. Kailangan kasi natin ng mga witness, mga whistleblower para mahuli natin ang tunay na root of evil, ang tunay na pinuno. Ha? Kailangan natin may kumanta dyan na isang congressman. Meron na si Toby Tiangco. Mas maganda meron pa. Yung talagang nangurakot, yung kaalyado ni Tamba, mas maganda yun. Ah, kumbaga, makonsensya. <clears throat> Dapat meron pa bukod kay Toby Tiangco. At kailangan natin ng whistleblower sa mga kontraktor. O eto na oh, ang mga Discaya. Kailangan yan para maging state witness. Kailangan din natin ng whistleblower sa DPWH. Yung totoo ah, hindi yung scripted kagaya ni Bryce Hernandez. Para matukoy, para mahuli natin at malaman talaga ang katotohanan kung sino talaga ang pinuno nila. Eh sino ba pinuno sa House of Representatives? Meron pa bang mas pinuno kay Tamba? Maari. Meron pa. Meron pa. <clears throat> Alam na natin eh. Mr. Mayor Vico Sotto. Tapos, <laughs> nagpagamit ka pa sa kanila. Doon nagagalit ang netizen sa'yo. Ha? At saka, nasaan yung tapang mo? Ha? Ito si Representative Kiko Barzaga. Sinabi niya, kailangan maimbestigahan dito, unang-una, si House Speaker Romualdez. Sabi ng media, bakit? Bakit? Bakit kailangan Because he is the speaker. Yun lang sagot. Ha? Walang <clears throat> transaksyon, walang anomalya ang magaganap sa House of Representatives nang hindi alam ng speaker.
Ayan ang sagot. Oh, eh, <clears throat> wala namang masama. Martin Romualdez, iimbestigahan ka lang naman. 'Di ba wala namang masama doon? Oh. <clears throat> Iimbestigahan ka lang eh. Oh. 'Di ba? Eh kung mamasamain mo 'yan, aba, teka. Bakit? Oh, mag-uumpisa na yung bakit. Meron ka bang ginawang ano, korupsyon? O, kung wala naman pala, eh di magpaimbestiga ka. Ano ang ginawa ni Martin? Kumuha ng spokesperson, hayop na yun. <laughs> Hindi mo na nga matanong eh. Kumuha ng spokesperson. Kasi kailangan eh. Kailangan na. Gusto siya. Hinahanap na siya eh. Hinahanap na siya ng media eh. I'm sure yung telepono niya, yung number niya na kung saan alam ng mga media, mga journalist, I'm sure ring ng ring yun eh. Gusto siyang interviewin eh. Oh, eh, syempre hindi sasagot. Guilty. Ha? Kaya kumuha ng spokesperson. Sino? Si Robert Barbers. Nako po, eh, yung tao na yan. <clears throat> Eh, wala na. Kahit anong pagtatakip ang gawin ng mga congressman na ito, ng mga buaya dyan sa House of Representatives, kahit anong divert, hindi na nila mauuto pa. Ha? Kita mo si Vice President Sara Duterte, kahit saan dumayo, kahit saan pumunta, binabaha. Binabaha ng mga tagahanga, binabaha ng taong bayan na mga nagmamahal sa kanya. Binabaha. <clears throat> Kaya kahit magtulong-tulong ang mga komunista, dilawan, pulahan, o ano pa, kahit magpatong-patong sila para pabagsakin si VP Sara, eh sana hindi sila magtagumpay. Pero nakita natin eh. Siya lang mag-isa. Siya lang mag-isa. Nakita natin. Hinaharap niya ang lahat ng mga nagsasabuatan na yan. Hinaharap niya eh. Pero hindi umuubre. Pero sana. Kasi may panahon pa sila eh. 2025 pa lang. Hanggang 2028 pa. Pero after ng siguro 2027, <clears throat> laban na yan. Kung mapapagtagumpayan ni VP Sara ang pangalawang impeachment at kung ano pang ikakaso nila kay VP Sara. Pero sa ngayon, ang laki na ng oras na nababawas, no? Ha? <laughs> Pinoproblema pa rin nila yung ginawa nilang anomalya sa flood control.
Kailangan muna nilang isolve yan. Pero gusto nilang i-divert at ibaling sa Duterte, hindi na po nauuto yung taong bayan eh. Wala nang naniniwala eh. Lalo dito kay Luistro. Huh? Ewan ko sa mga taga Cavite, bakit pa ninyo binoto yan? O, isusunod, 2028, iboto nyo uli. O, tapos ano gagawin? May mga proyekto ba yan sa distrito niya? O, may tulong bang ginagawa sa inyo? Anong batas na ginawa niyan para makatulong sa mga Pilipino? Anong batas para makatulong sa pangkalusugan, pang-edukasyon? Anong batas ginawa niyan? O, iboto nyo uli. Ha? <clears throat> Sa bagay, yung iba naman kasi, pinagbili yung boto. Wala pong mangyayari kung magtrabaho po tayo. Magtrabaho tayo. Para pag mayroong lumapit sa inyo, ha, <clears throat> na binibili yung boto nyo, agad-agad na matatanggihan nyo. Eh kasi, kumikita naman kayo eh. May trabaho kayo eh. Para hindi nyo na ipagbili yung inyong boto. Kayo rin, tayo rin ang magiging kawawa. <clears throat> So, dito po sa problema ng mga congressman, mukhang matatagalan ito. Mukhang hindi na nila masosolve ito. Talagang mapupuruhan na sila dito. <clears throat> Pero, gagawin nila lahat. Eto nga, nagrigo doon sa Senado, andyan na si Sotto. Si Sotto ang magpoprotekta sa mga congressman. Malamang itong Blue Ribbon Committee magkaroon pa ng hearing. Ang balita ko, next Thursday, Huwebes ngayon, next Thursday, ang hearing sa Blue Ribbon Committee sa Senado. Ewan natin kung isa o dalawa na lang ang hearing. Ipapatigil yan ni Sotto. Ipapatigil. Eh, kaya siya inupo dyan para protektahan si Martin Romualdez. O, ito nga yung sabi ni Kiko Barzaga. Ah, wait lang. May sinabi si Kiko Barzaga.
Nako, hindi ko na save. <clears throat> Pero ang sinabi niya, simple lang. Kasi sumagot siya eh. Sumagot si Sotto eh. Sinagot niya si Kiko Barzaga. <clears throat> Ang sagot ni Kiko Barzaga, simple lang eh. Ang sabi ni Kiko Barzaga kay Sotto, kay Tito Sotto "Discaya lang ang kaya mo." Yung mag-asawang Discaya. "Discaya lang ang kaya mo. Takot ka kay Martin Romualdez." <laughs> Senate President, takot sa speaker. Ha? Eh, tignan mo nga si Chiz, pinapalagan niya si Martin. <clears throat> Ngayon lang tayo nakakita. Alam niyo si Migz Zubiri, parang takot din kay speaker yun eh. Martin Romualdez eh. Si Chiz lang ang pumapalag dyan eh. Oh. Senate President ka, binoto ka ng ilang milyon ng mga Pilipino. Eh si Martin Romualdez, 200,000 lang yata bumoto dyan. Ay, wala pang kalaban. Takot din eh. Takot eh. Doon pala sa lugar nila, takot na siya na may kalaban, baka matalo siya. Paano pa siya magiging presidente? Ha? <laughs> Ano, talagang mag-iipon siya ng limpak-limpak na salapi para ipambili ng boto? <laughs> Wala talagang kapag-pag-asang manalo yan sa eleksyon ha, at yung patas na eleksyon, wala talaga. Pero nagpupumilit. Ewan ko kung anong gagawin talaga niya para maging presidente. <laughs> Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo lahat. God bless po. See you next time. Bye-bye.